Good morning guys. Uh, for today's video, uh, kukuha tayo ng N B I para sa ating application form. Ah, dito tayo ngayon guys sa Malolos City Hall. Ayan. Yan, nakikita na yung silver uh, horse guys. Ayan.
Pamahalaan ng Bulacan Provincial Capital Region.
Ayan. Pamahalaang Bayan ng Malolos.
Ayan.
Ito yung pinakalumang ano guys, uh, City Hall ng City Hall ng Malolos.
Ayan, may kanyon pa doon.
Ah, ngayon guys, uh, ituturo ko kayo ngayon dito sa uh, paano pagkuha ng N B I. Yan guys. Ngayon guys, may konti akong ano, disclaimer lang po to guys ha, sa mga uh, marunong nang kumuha ng N B I at uh, may sarili talagang uh, desisyon at uh, alam na yung paano ang kalakaran sa pagkuha ng N B I. Ito guys, ang video na ito para lang sa mga uh, baguhan na ating mga paps o mga kabady. Uh, ngayon guys, uh, sa aking karanasan guys, marami tayong mga kababayan na nag-aalok ng uh, online, online kumbaga online N B I form. Ngayon guys, ang i-advise ko sa inyo guys, doon talaga tayo mismo sa loob ng uh, N B I. Sa loob mismo, doon ka mag-online. Kasi pag sa labas ka guys, di ko na lang pinakita yung video guys para di naman tayo gaanong ma-hit ng mga kababayan natin. Doon ka mismo talaga mag-online sa loob ng N B I. Yan guys. Ngayon guys, palabas na ako dyan kasi yung by, uh, pass by, tapos na ako kumuha ng N B I. Uh, napakadali lang guys. Uh, one hundred seventy-five lang. Ayan. Malolos, Bulalak, uh, Malolos, Bulacan.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan guys. Actually, palabas na ako dyan guys. Uh, you know, uh, kukuha tayo ng police clearance. Ayan. Ngayon, doon tayo sa pinakabago nilang City Hall. Ayan. You know, ah, uh, uh, ilang kilometro lang guys, uh, sasakay pa tayo ng jeep palabas. Diyan, from diyan to sa highway. Uh, napa, napakalapit lang naman.
Ang gagawin natin, sasakay tayo ng jeep. Minimum, uh, ordinary, uh, uh, three C, on sa aircon ka, fifteen C. Ayan guys. Ayan guys, uh, andyan na ako sa pinakaloob ng uh, compound ng City Hall na bago. Ayan, naglalakad tayo dyan. Nakikita natin napakagandang art ng kanilang uh, walking, uh, walk, walking, uh, you know, walking. Uh, ayan guys. Napakagandang kanilang ano. Ayan. Sisilayan natin yung napakagandang uh, buhay na buhay na mga puno. Ayan guys. Ayan, ito yung ano nila guys, yung pinakabago. Ang katabi nito guys, may Pure Gold sa gilid sa bandang kanan at may convention center sa bandang kaliwa. Yan ang palatandaan niya guys ha. Uh, you know. Uh, ito yung bago nilang ano, uh, Municipality of Malolos. Ayan guys. Ayan guys, magtatanong tayo dyan kay uh, Pops uh, sa gate. Uh, inop ko na yung camera ko dyan guys, baka bawal tayo. At uh, sa loob, nakakuha tayo ng video konti. Ayan, ah, napaikot natin at nasilip natin. Napakaganda yung bago nilang ano guys. Ayan, napakaganda nilang bago.
From N B I, uh, Malolos City Hall, then kuha ka ng police clearance, City Hall din pero convention. From ano ka? From Malolos, dito ka dumaan. Ito, ito yung area nyo. Yan. Ito yun. Ang kulay blue. Kulay blue na building. Pagka kumuha kayo, huwag kayo basta-basta doon sa mga nag-aalok. Dito talaga kayo mismo. Ayan. Ayan. Basic lang, oh. Oh. Yan, pasok na tayo niyan. Ayan, oh. Oh. Nawaw mali tayo, guys. Kasi sinabi kulay blue, uh, kakaliwa pala. Lalabas dito. Ayan guys, oh. Lalabas tayo dito, guys. Ayan, para sa ating kaalaman. Hindi na kayo mahirapan, guys. Ayan. Tapos, dito na.
Sa may pulis, pag kumuha kayo ng pulis, ayan o, Malolos Sport Convention Center. Ang katabi niya, ayun, Malolos City Hall. Ah, may Pure Gold. Ito yan guys, pag kumuha kayo ng pulis, yung isa nandoon sa pinaka-main na City Hall. Ito, bago lang to guys. Ayan guys, marami.
Thanks.
Four. Watching.